Matapos ang kabi-kabilang kainan ngayong holidays, ang mga natirang pagkain o leftover food pwedeng pagsamahin at gawing bagong recipe. Gaya ng recycled embutido. Maaaring gumamit ng mga natirang handa tulad ng ham, hotdog at queso de bola. Bukod sa matipid na, garantisado pa ang lasa. Kaya tutok na sa Kitchen Hirit para matutunan ang recipe nito. O ito, wag nang sayangin ang mga tirang handa nitong holiday dahil pwedeng-pwede nyo yung gawing embutido. Isang bagong putahe na masarap at pwede nyo rin gawing negosyo ngayon 2014. Ibida sa atin yan ni Chef Ed Bugia. Good morning, Chef Ed.
Good morning. So, ito na.
Wow!
Stinart na natin yung ating embutido.
Okay.
Meron na yung ating pork giniling. Hinalo natin yung mga leftover natin, like yung ham.
Ah.
Tapos, ito, lalagay tayo ng leftover na queso de bola.
Queso de bola.
Yan. Diba?
Oo nga. Kasi sometimes, iniipon natin kasi may natira, di ba?
So, halo lang. Yes.
Umaabot na siya up to the next year, tumigas na siya sa ref, di ba? Hindi siya ginamit.
Tama, tama. So, gamitin nyo na, diba? So, konting pasas, yung ham nahalo na natin. Tapos, secret ingredient natin, konting crispy pata na chinop na natin.
OMG. Oh my gosh. Pero yung base mo, yung magpapadikit pa rin sa kanya, giniling na baboy pa rin.
Yan. Giniling na baboy pa rin. Importante yung fat, yung taba ng giniling na baboy.
Aha.
Tapos, dalawang itlog.
Dalawang egg.
Okay, salt, pepper.
Aha.
Yan, asin paminta, konting harina,
Ah, pampandikit, binder.
pandikit, yes, binder. And then, halo na yan.
Oh, so pretty much everything.
Okay?
Ngayon, paano ko yung mga tira? Medyo may sarsa, menudo, mechado.
Well, kailangan tanggalin niyo yung sarsa kasi mahirapan yan magdikit eh. So, yun ang medyo tricky yan.
Tricky. So,
Pwede pa rin siya pero dadagdag yung flour mo. Pag dinagdag mo yung flour mo, baka maging too starchy naman ang inyong embutido.
okay. Ah, oo nga.
Oo. So yan, halo lang na halo. Gumamit na tayo ng gloves. Mas madaling maghalo kung gamit mo yung kamay mo.
Correct.
Okay?
Lalo na sa mga tahanan naman natin dyan, basta always make sure na naghugas ng kamay na may sabon, ha?
Yes.
Ayan.
Tapos, irarap na natin very quickly.
Doon sa ating foil.
Yes, sa foil. So, ang pinakamagandang gawin dyan, yung para sa ating embutido, is yung hotdog, lalagay natin sa gitna bago i-roll.
Oh, para pag sinlice maganda.
Yes. Yan, sa gitna lang. Then, pakasimple lang yan. Parang tayo nagbabalot ng sushi.
Roll nyo lang. Okay.
Yan.
Mga magkano magagastos sa dish na to, Chef?
Mura lang kasi ang ganito karami, makagawa ka na ng, siguro kalahating kilo lang to ng baboy.
Aha.
Makagawa ka na ng mga around 4 na embutido dyan eh.
Okay.
Okay?
And for the most part, tira na yon, you already paid for it to begin with, di ba?
So, oo, tama, tama.
So, libre lang siya.
So yan, so tuck, ayan, roll, and then tuck the sides. Roll lang.
Ah, roll.
Huwag masyadong masikip. Mangyayari pag masikip, sasabog siya sa yung steamer.
Okay.
Okay?
Okay.
So roll, and then tuck again, roll.
Tuck lang.
Ganun lang. Tapos seal the sides, and then lagay na sa loob ng iyong steamer.
Aha. Yung steamer, so pan siya, atas meron siya nung tawag doon, wire rack.
Yan. Nilagyan lang namin ng wire rack. Ganun lang kasimple.
Aha.
Tapos, lalagay lang yung embutido sa loob, mga around 45 minutes or hanggang maluto na siya, depende sa laki ng embutido mo.
Oh. Oo.
Yung iba, pagkatapos i-steam, nilalagay pa sa ref or freezer para mag-coagulate ulit yung fats niya, and then sinaslice ulit.
Oo. Yes. Mas madaling i-slice.
Mas madaling slice. Tapos yung iba, piniprito pa ulit.
Yes.
Pero for me, okay na minsan yung steam lang eh. Hindi na kailangan iprito eh.
Okay. So, kumbaga, pagkaluto-pagkaluto, pwede ko nang ihain.
Pwede na yan, actually.
Pwede na.
Yes.
Pag hiniwa ko yun, maghihiwa-hiwalay ba?
Kung bagong luto, yes. Kasi mainit pa yan. So baka yung juices niya hindi pa nagsasettle. So baka maghiwa-hiwalay.
Ah.
We already have yung finished product natin.
Oh, there you go. Oh, ito na guys.
Yan.
Ayan na ang tropa. Nauna na ang dessert ng tropa.
<laughs> Nauna na yung dessert.
Pero huwag ka mag-alala, Chef Ed, dahil may space pa yung mga yan para sa ating main course, ang ating embutido. Yan. Thank you, Mang Tani. At ito, syempre, maraming salamat, Chef Ed.
Thank you. Thank you.
Happy New Year to you.
Happy New Year. Happy New Year.
At ito, kung nagustuhan niyo ba ang aming special recipe para sa araw na ito, bisitahin niyo lang po ang Facebook page ng Unang Hirit para makita po ninyo ang mga recipe, ang mga ingredients, at syempre kung paano lutuin ang ating recycled embutido. Thank you so much, Chef. Ngayon naman, lipat tayo kay na Kuya Lauren Luan.